Basahin mo ah.
Basahin mo.
Dear Charo.
Read it aloud!
Kurt.
Lakasan mo.
Nari- naririnig namin.
Dear Charo.
Naririnig namin, promise.
Huwag na yan!
Kurt, may kulang pa. Galing kay Mox, dali.
<laughs> Pares pala.
Sasaktan yung iba dyan.
Sino, sino, sino?
Sino?
Go, princess.
Ito muna.
Laking letter nung isa.
Yan muna.
Dapat ano, yung biglaan, biglaan.
Sirain mo para may kasunod pa.
Biglaan, Kurt, wag ganyan.
Sirain mo.
Ay! Ang sama!
Rar!
Okay. Sama mo, Kurt.
Pati ba yung mga papel pinapatulan mo na?
Oy, kasama ba to?
Yan, naligaw lang, naligaw, naligaw lang.
Oo, kasama yan.
Mga visual yan, dadala mo yan sa Canada. A P yan, dalhin mo sa...
A P, punitin mo na malakis.
Para may reviewer ka.
A P yan, punitin mo na punitin. <laughs> A P!
Para sa, para sa entrance exam mo doon.
Hindi, sa totoo lang, papel lang yan eh.
Ay, para sa entrance exam mo doon.
Ba't mo pinupunit?
Wow.
Ah, Moses!
Oh, meron pa. Meron pa isa.
<laughs> Ba't- Nanginis na yan ah.
Bomba yan! Bomba yan!
Nakakainis na yun ah.
Bomba!
Nakakainis na yun ah.
And five, four, three, two, one.
Two, nine,
Nakakapanghinayang yun.
Sirain mo! Sirain mo na!
Sirain mo.
Sayang! Joke lang.
Itago mo yon, tago mo yung card, Kurt.
Ano ba yan? Sinira mo. So, ta- tago mo yung card.
Tago mo yung card. Yeah. Wow, napaka Iiyak na yan!
Buksan mo! Buksan mo! Kurt! Kurt!
Kurt, tago mo yung card.
Ganun mo ah.
Sama ka! Suot mo!
men!
Go!
Sirain mo, durugin mo.
Kurt, suot mo ngayon. Pawis ka na, oh.
Kurt mo!
Pawis ka na, oh. Suot mo ngayon.
Kurt, Makati yan!
Amin na lang yung damit mo! Joke lang!
Hindi nga. Hala, wag na lang daw.
Grabe ang init ah.
Pinagkakagulo.
Da!
Ganun, masok. Ganun, tayo ka!
Wow!
Tayo ka!
Tayo!
Tayo ka! Ano ba yan?
Ihulog mo lahat ng card. Okay, mag-ubad na si Kurt!
Okay, magawa na si Kurt. Magawa na daw si Kurt.
<laughs> Yan eh.
Okay.
Tapos iyan mo, Kurt.
Okay, one million likes. Wala pang isang oras.